Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, ang NTF-ELCAC abay tinawag na insulto sa milyong-milyong Pilipinong nakiisa sa peace rally ng INC ang mga akusasyon ng Makabayan Bloc na ito'y para lang maprotektahan si Vice President Sara Duterte. Mula dyan sa Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinundena ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang mga pahayag ni ACT Teachers Party List Representative France Castro at ng Makabayan Bloc kaugnay ng peace rally na inorganisa ng Iglesia ni Cristo nitong Lunes. Ayon kay NTF-ELCAC Executive Director Ernesto Torres Jr., isang insulto sa milyong-milyong Pilipinong nakiisa sa nasabing rally ang mga akusasyon ng Makabayan na ito'y isang pagtatangkang pagtakpan si Vice President Sara Duterte sa pagsagot sa mga kinakaharap niyang issue. Kabilang sa binanggit ni Castro ang mga seryosong paratang hinggil sa umano'y maling paggamit ng confidential funds. Dagdag pa ni Torres, kung tunay na naniniwala ang Makabayan sa kalayaan ng pagpapahayag, bakit umano sila nagpapanggap na tagapagtanggol ng demokrasya, samantalang ang kanilang mga hakbang tulad ng impeachment stunt ay nagdudulot lamang ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino. Sinabi rin ni Torres na ang peace rally ay tagumpay na hindi kailanman narating ng Makabayan Bloc. Patunay anya ito na nawawala na ang suporta ng masa sa grupo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.